Pinagaling ni Jesus ang isang bulag. Habang naglalakad si Jesus, may nakita siyang isang lalaki na ipinanganak na bulag. Tinanong si Jesus ng mga tagasunod niya, Guro, sino po ba ang nagkasala at ipinanganak siyang bulag? Siya po ba o ang mga magulang niya? Sumagot si Jesus, Hindi siya ipinanganak na bulag dahil nagkasala siya o ang mga magulang niya. Nangyari iyon para maipakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapagaling sa kanya. Hindi ba't nagtatrabaho ang tao sa araw dahil hindi na siya makakapagtrabaho sa gabi? Kaya dapat gawin na natin ang mga ipinapagawa ng Diyos na nagpadala sa akin habang magagawa pa natin. Sapagat darating ang araw na hindi na natin magagawa ang ipinapagawa niya. Habang ako ay nasa mundong ito, ako ang ilaw na nagbibigay liwanag sa mga tao. Pagkasabi niya nito, dumura siya sa lupa. Gumawa ng putik mula sa dura at ipinahid niya sa mata ng bulag. Sinabi ni Jesus sa bulag, Pumunta ka sa paliguan ng Siloam at maghilamos ka roon. Ang ibig sabihin ng Siloam ay sinugo. Pumunta nga roon ang bulag at naghilamos. Nang bumalik siya, ay nakakakita na siya. Dahil dito, nagtanungan ang mga kapitbahay niya at ang iba pang mga nakakita sa kanya noong namamalimos pa siya. Sinabi nila, Hindi ba't siya ang dating nakaupo at namamalimos? Sinabi ng iba, Siya nga! Pero sinabi naman ng iba, Hindi, kamukha lang niya iyon. Kaya ang lalaki na mismo ang nagsabi, Ako nga iyon! Paano kang nakakita? Tanong nila. Sumagot siya, Ang lalaking tinatawag na Jesus ay gumawa ng putik. Ipinahid niya ito sa mga mata ko at sinabi, Pumunta ka sa paliguan ng Siloam at maghilamos. Kaya pumunta ako roon at naghilamos at pagkatapos ay nakakita na ako. Nagtanong ang mga tao, nasaan na siya? Sumagot ang lalaki, hindi ko po alam. Inimbestigahan ng mga Pariseo ang pagpapagaling. Dinala nila sa mga pariseyo ang dating bulag. Araw noon ng pamamahinga nang gumawa si Jesus ng putik at pinagaling ang bulag. Kaya tinanong din siya ng mga pariseyo kung paano siya nakakita. At sinabi ng lalaki, Ilagyan ni Jesus ng putik ang mga mata ko. Naghilamos ako at pagkatapos ay nakakita na ako. Sinabi ng ilang pariseyo, Hindi mula sa Diyos ang taong gumawa nito, dahil hindi niya sinusunod ang utos tungkol sa araw ng pamamahinga. Pero sinabi naman ng iba, Kung makasalanan siya, paano siya makakagawa ng ganitong himala? Hindi magkasundo ang mga opinyon nila tungkol kay Jesus. Kaya tinanong ulit ng mga pariseyo ang dating bulag. Ano ang masasabi mo tungkol sa kanya? Dahil pinagaling kanya, sumagot ang lalaki. Isa po siyang propeta, pero ayaw pa rin maniwala ng mga pinuno ng mga hudyo na siya nga ang dating bulag na ngayon ay nakakakita na. Kaya ipinatawag nila ang mga magulang niya at tinanong, Anak niyo ba ito? Totoo bang ipinanganak siyang bulag? Bakit nakakakita na siya ngayon? Sumagot ang mga magulang. Anak nga po namin siya at ipinanganak nga siyang bulag. Pero hindi namin alam kung paano siya nakakita at kung sino ang nagpagaling sa kanya. Siya na lang po ang tanungin ninyo. Nasa tamang edad na siya at kaya na niyang sumagot para sa sarili niya. Ito ang sinabi ng mga magulang ng lalaki dahil sa takot sa mga pinuno ng mga hudyo sapagkat napagkasundoan na ng mga pinuno ng mga Hudyo na ang sino mang kikilala kay Jesus bilang Kristo ay hindi natatanggapin sa sambahan nila. Kaya ganito ang sinagot ng mga magulang. Nasa tamang edad na siya, siya na lang po ang tanungin ninyo. Kaya ipinatawag nila ulit ang dating bulag at sinabi sa kanya, Sumumpa ka sa harap ng Diyos na sasabihin mo ang totoo. Alam naming makasalanan ang taong iyon. Sumagot ang lalaki. Hindi ko po alam kung makasalanan siya o hindi. Ang alam ko lang ay dati akong bulag, pero nakakakita na ngayon. Tinanong panila ang lalaki. Ano ang ginawa niya sa iyo? Paano ka niya pinagaling? Sumagot siya. Sinabi ko na po sa inyo pero ayaw naman ninyong maniwala. Bakit gusto ninyong marinig ulit ang sagot ko? Gusto po ba ninyong maging mga tagasunod niya? Kaya nagalit sila at ininsulto ang lalaki. Sinabi nila, Tagasunod ka niya, pero kami ay mga tagasunod ni Moises. Alam naming nagsalita ang Diyos kay Moises, pero ang taong iyon ay hindi namin alam kung saan ang galing. Sumagot ang lalaki, Iyan nga po ang nakapagtataka. Hindi nyo alam kung saan siya nang galing. Pero pinagaling niya ang mata ko. Alam nating hindi pinapakinggan ng Diyos ang mga makasalanan. Pero ang sino mang may takot sa Diyos at gumagawa ng kanyang kalooban ay pinakikinggan niya. Kailan may wala pa tayong narinig na may taong nakapagpagaling ng taong ipinag-anak na bulag? Kung hindi nang galing sa Diyos ang taong iyon, hindi niya magagawa ang himalang ito. Sumagot ang mga pinuno ng mga Hudyo, Ipinanganak kang makasalanan. At ang lakas pa ng loob mo ngayon na pangaralan kami? at pinagbawalan nila siyang pumasok sa sambahan nila. Ang espiritual na pagkabulag Nabalitaan ni Jesus na pinagbawalang pumasok sa sambahan ang dating bulag, kaya hinanap niya ito. At nang matagpuan niya, tinanong niya ito, Sumasampalataya ka ba sa anak ng tao? Sumagot ang lalaki, Sino po siya? Sabihin niyo po sa akin upang sumampalataya ako sa kanya sinabi ni Jesus sa kanya, Nakita mo na siya at siya ang kausap mo ngayon. Sinabi agad ng lalaki, Panginoon, sumasampalataya po ako sa inyo at lumuhod siya at sumamba kay Jesus. Sinabi pa ni Jesus, Naparito ako sa mundo upang hatulan ang mga tao. Ang mga taong umaaming bulag sila sa katotohanan ay makakakita. Ngunit ang mga nagsasabing hindi sila bulag sa katotohanan ay hindi makakakita. Narinig ito ng ilang pariseyong na roon at nagtanong sila, Sinasabi mo bang mga bulag din kami? Sumagot si Yesus, Kung inaamin niyong mga bulag kayo sa katotohanan, wala sana kayong kasalanan. Ngunit dahil sinasabi ninyong hindi kayo bulag, nangangahulugan ito na may kasalanan pa rin kayo.